Si Laya at ang Nawalang Wika. Sa isang maliit na bayan sa gilid ng bundok, may isang batang babae na nagngangalang Laya. Masayahin si Laya at mahilig magbasa ng mga aklat. Ngunit isang araw, napansin niya na nakakaunti na lamang ang nagsasalita sa kanilang katutubong wika. "Lola, bakit hindi na po sila nagsasalita ng ating wika?" tanong ni Laya. Ngumiti si Lola Tala. "Marami kasi ang nahihiyang magsalita nito, apo. Iniisip nila na mas maganda ang banyagang wika," nalungkot si Laya. Gusto niyang mabuhay ang kanilang wika, kaya naisip niya isang plano. Kinabukasan, dinala niya sa paaralan ang isang makalumang kwaderno ng kaniyang lola. May mga tula, kwento, at salawikain itong nakasulat sa kanilang katutubong wika. Ipinapakita niya ito sa kanyang guro. "Nakakatuwa ito, Laya," sabi ng guro. "Bakit hindi mo i-share sa klase?" Masaya si Laya. Mula noon, tuwing Biyernes ay nagkakaroon sila ng Araw ng Wika, kung saan binabasa nila ang mga kwento sa kanilang katutubong wika, naglalaro ng mga tradisyonal na laro, at umaawit ng mga awiting bayan. Unti-unting natutong magsalita muli ang mga bata sa kanilang wika. Maging ang mga magulang ay natutuwang naririnig ito sa tindahan. May isang bisita mula sa syudad ang dumaan. Nagsulat ito sa galing ng mga bata sa kanilang sariling wika. "Sana sa amin ganito rin," wika ng bisita. Ngumiti si Laya. "Simula lang po sa puso at susunod na ang dila." Aral: ang pagmamahal sa iyong sariling wika ay nagsisimula sa isang tinig-tinig ng isang bata na handang magpamalasakit at magbahagi. Sa isang maliit na hakbang, nabubuhay muli ang ating kultura. Si Laya at ang Nawalang Wika.